Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe sa'yo ngayong April 12, 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo. This is for you, Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Unahin muna natin sa blessings para sa'yo. Spirit Guide, ano po ang blessings natin for Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius? We have freedom. So, may kalayaan kayo ngayon, fire signs, na gawin ang mga gusto ninyo. Siyempre, meron tayong mga kalayaan din na meron din namang limits, hindi ba? Siyempre, because of the rules dyan sa bahay ninyo, rules dyan sa community ninyo, sa bansa na kung nasaan man kayo ngayon, di ba? We all have rules. But also, you have freedom. And gamitin nyo yung freedom na to na hindi naman kayo mapapahamak. So, ayan, meron kayong kalayaan ngayong araw na ito. Pwede na meron kayong peace of mind, di ba? May kalayaan yung isipan ninyo, kapayapaan at the same time. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin kay Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius? Spirit Guide, mensahe natin please. Archangels, mensahe po natin kay Fire Signs. We have peace. <laughs> May peace of mind talaga kayo ngayon. So, mas yaan po ang sinasabi na blessings din sa inyo ni universe. Nako, napakaganda niyan kasi madami kayong pwedeng gawin if you have peace of mind. And also kapag payapa yung inyong kapaligiran, payapa yung inyong tahanan. So, makakagawa talaga kayo ng mga bagay na makabuluhan, fire signs. At saka yung mga decision makings ninyo or yung mga decisions na gagawin ninyo, hindi kayo yung wala kayo masyadong pangamba, and also mapag-iisipan po ninyong mabuti. Magiging mas okay ba siya? Mas maganda yung mga mapipili ninyo ng mga decisions or yung mga magagawa ninyong decisions in life. So sabi nga dito ni Archangel Chamuel, so para naman po dito sa mga gusto ng kapayapaan, hingi po kayo ng tulong kay Archangel Chamuel. Yan, sama nyo si Archangel Chamuel sa prayer ninyo.
Yan o. Sabi nga dito, peace comes from remembering that only love is real. So, dun kayo lumagay sa frequency of love para din yung mga gusto ninyo, yung mga minamanifest ninyo, yung mga wishes ninyo, maging reality po siya. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin kay Fire Signs. Tignan muna natin yung main energy. Spirit Guide, ano po ba ang main energy ngayong araw na ito for Fire Signs? Main energy natin for Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, Spirit Guide. We have the Hanged Man. So, may pag-iisip talaga dito. Some of you, meron akong narinig, nire-rewind. Okay, may nire-rewind kayo dito. Pwedeng meron kayong mga ideas na parang binabalikan. Fire signs, ayan. Or sabihin natin yung iba naman sa inyo, hindi rewind kung hindi okay, some of them, okay. Nire-reevaluate ninyo yung life ninyo. So, may mga changes din kayo na gustong mangyari dito, ayan. So, kaya dito, marami fire signs na parang hindi kayo masyadong nagmamadali sa mga decisions ninyo kasi inaaral nyo talaga siya. Tinitignan ninyo, parang tinitimbang ba ninyo ano ba yung mas maganda, nung ginawa ko to before, ito yung naging kahinatnan niyan. Ngayon, pag gagawin ko kaya siya ulit, ganyan-ganyan. So, nakakapag-isip kayo dito ng maayos. Hindi kayo nagpapadalos-dalos dito. Ayan. So, pinag-iisipan nyo talagang mabuti yung inyong mga kilos ngayong araw na ito. Meron dito, pwedeng hindi kayo masyadong masaya sa nangyayari sa life ninyo. But the thing is, yung nangyayari na yan, kailangan talagang mangyari sa life ninyo. And after that naman, mas magiging masaya kayo, mas magiging kontento din kayo sa mga bagay na nasa harapan ninyo, sa mga bagay na mayroon kayo. Tingnan pa po natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Mensahe pa po natin kay Fire Signs, Spirit Guide, pagdating po sa trabaho, kamusta po ang trabaho ni Fire Signs ngayong araw na ito? Spirit Guide, kamusta po ang trabaho ni Fire Signs ngayong araw? So we have the Fool. Yan. We have King of Swords. So you're very bubbly ngayong araw na to. Bubbly talaga. <laughs> Ewan ko kung yun yung bakit. Yun yung aking naisip. So ayan, yung una ko na pick up na word. You're very bubbly ngayong week, ngayong araw na to. Pero seryoso ka pa rin at the same time. Ginagawa mo pa rin. So parang happy ka ba? Happy ka dito sa risk na ginawa mo pagdating sa trabaho. Happy ka, fire sign, sa mga nangyayari sa hindi negosyo, sa ano mo, sa career mo. Ayan. Siguro ito yung nakikita sa'yo ng mga tao. Feeling nila hindi mo sineseryoso yung mga bagay-bagay. Pero ang totoo, bago ka magsalita, bago mo ibagsak yung isang desisyon, pinag-iisipan mo munang mabuti. Ganyan ka sa bahay, ganyan ka din dito sa trabaho. So, ayan po. Okay na okay siya. Kasi nakakapag-enjoy pa rin kayo dito sa inyong trabaho. Hindi puro kaseryosohan yung nandito ngayong araw na to.
<laughs> Tignan natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin pagdating sa negosyo? Kamusta po ang negosyo? Meron tayong Wheel of Fortune. So, ayan, payapa din kayo dito. Bakit? Kasi po, makakakota kayo ngayong araw na to. Napakaganda po ng energy na to. Kasi, kung iniisip ninyo, okay, yung mga iniisip ninyong negative things, negative na, sabi natin, sales, fire signs, hindi nyo yan ma-attract. Gugulatin na lang kayo ni universe. Ayan na, maganda na yung kita ninyo. So, syempre, magsikap pa rin kayo pagdating dito sa inyong business. So, ayan o, malayang makakagalaw yung sales ninyo ngayong araw na to. Makaka-flow siya ng maayos. Maganda yung cash flow, yung income ninyo. Tignan po natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin pagdating naman po sa kaperahan ni Fire Signs. Kamusta po ang kaperahan ni Fire Signs, Spirit Guide? We have 10 of Cups. So, ayan o, maganda rin yung money ninyo. Pwedeng talagang yung family ninyo, yung first priority ninyo dito, fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. So, parang wala ka nang mahihiling pa, nakakapag-provide ka sa family mo. And also, pwede rin na nagtutulungan kayo dito ng partner mo, ng asawa mo, ng mga kapatid mo sa mga gastusin sa bahay. So, okay kayo dito. Ayun nga, oh, may freedom kayo, 'di ba? So, pwede kasi na, yes, nakakapagbigay ka na sa bahay, tapos nabibili mo pa yung mga gusto mo, napupuntahan mo pa yung mga gusto mo, fire sign. So, ano lang, hindi lang time management yung mayroon ka dito, fire signs, kundi pati budget na ma-manage mo talaga. Budget management. Magaling kang mag-manage, fire signs. Pagdating sa iyong life, pagdating sa mga aspect ng life mo. Tingnan natin pagdating po sa love life. Tignan po natin pagdating sa mga single spirit guide. Kamusta po? Mga single King of Wands. So, ready to action naman kayo dito. Yan. So, yung mga lalaki po dito na fire signs, pwede na mayroon kayong natitipuhan, meron kayo ditong gustong ligawan, or baka nga meron kayong nililigawan ngayon. Ayan. Para naman sa mga babae, nakikita ko dito na maalaga naman po kayo pagdating sa inyong sarili. So, hindi ninyo pinapabayaan, single man kayo. So, sabi ko nga, nagagawa nyo yung mga gusto ninyo dito. Tignan po natin. At saka mas may kalayaan kasi kayo. Yun yung sabihin natin, yun yung magandang part ng life ninyo. Walang tumututol sa mga decision ninyo. Tignan natin para po sa mga in a relationship. We have the Hermit. So, nakikita ko naman dito pagdating sa relationship ninyo, pwedeng medyo nawawala ng time sa'yo yung person mo. Parang hinahayaan ka niya ngayon na gawin yung mga gusto mo. So, pwedeng ikaw naman to, baka ikaw naman yung nawawalan ng time sa person mo kasi sobrang busy mo sa work. So, yun lang, management naman talaga ang kailangan mo dito, time management. So, ayan, may nagfo-focus dito. Pwede rin po na mas older sa inyo yung karelasyon ninyo, fire signs. And nakikita ko naman na mature na yung relationship ninyo. I mean, dun siya papunta.
Oo, sa seryosohan papunta yung relationship ninyo. Tignan po natin, Spirit Guide. Seryoso sa'yo yung taong to. Nakadeal mo o nakarelasyon mo. Para po sa mga mag-asawa, tignan naman natin. Spirit Guide, wow. Two of Cups, napakaganda po ng energy. So, reciprocated talaga yung love na binibigay mo pagdating sa asawa mo. Fire signs. Ayan, napakaganda ng energy. So, happy talaga kayo dito. Nandun yung peace of mind nyo. Wala kayong masyadong iniisip na baka merong iba yung person ko, baka merong iba yung asawa ko, etc. Nagkakaintindihan kayo dito. Ay nakikita ko kasi sa inyo, pinag-uusapan nyo, parang hindi natatapos yung araw na hindi kayo nag-uusap ng asawa mo. Yung kinakamusta nyo pa rin yung isa't isa. You know, ano bang nangyari sa araw mo, ganyan. Ganyan din kayo sa mga anak ninyo. So, napakagandang energy po niyan. So, ituloy nyo lang yan. Magmahalan lang talaga kayo. And also, syempre, gampanan ninyo yung inyong mga gampanin pagdating sa inyong pamilya and also sa inyong sarili, fire signs. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye!